Ayan! Hi class! Oh, <laughs> hi class. <laughs> Hi class talaga yun. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod ng camera po ay si Daddy D! At yan si Tatang pumasok. <laughs> Ayan! Tingnan nyo naman! Oh, da, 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 da. Meron kaming mga tambak-tambak dito ng mga kung ano-anong anik-anik. O, diba? Maghahakot kami ngayon sa aming tambayan lang naman ni Otep. O, diba? Kasi pag during lunch, lunch break, si Otep hindi talaga lumalabas ng school. Eh, ngayong nasa ano na rin ako, nasa bayan na rin ako at doon na rin ang laksa natin at doon na rin ako nagtatrabaho. Medyo mahirap din talaga kung saan-saan kaming magnanay na mag-meet para lang magkasama kami ng lunch. Lalo na at pag ganyang napakainit ng panahon guys, ang hirap. Tapos may mga araw, yung M W F ko kasi, medyo mahaba talaga yung ano ko, yung rest time. So, ang hirap naman kung doon lang rin ako sa faculty para maghintay. Eh, pwede namang masarap din matulog. O, at saka mas free ka na gumawa ng mga bagay-bagay kapag syempre meron kang privacy. Kaya, kumuha kami ng isang boarding house. Ayan, na medyo malapit sa school talaga ni Otep at walking distance lang naman. Yan! Mamaya ay bibili pa kami ng mga anik-anik kung anong mga kailangan namin doon. At ang presyo naman dito ng mga boarding house ay hindi naman katulad sa Metro Manila. Kaya ayos lang guys. Ayan, samahan nyo kami mamaya sa pagliligpit ng aming mga gamit-gamit doon. <laughs> Ang ingay kasi ng mga aso. <laughs> Hindi nakita. Ginabi na kami guys kasi may ano, may ulan kanina. Ayan, inaayos si Daddy D sa tricycle ang mga anik-anik namin. Siyempre, meron kami doon sampayan. Yan ay magiging hangira namin doon. Ng tuwalya, saka ng mga uni-uniform namin. Halimbawang may higa-higa, siyempre, tanggalin muna ang uniform. May kutsyon, kasi masarap matulog. Para kami nagbabahay-bahayan. <laughs> Sana wag mag-brown out doon. Ayan, guys. <laughs> Ginabi na kami. Eto na yung aming highball na second highball. Ah, diba? Merong tambayan na kami ni Otep. At of course, syempre, maminsan-minsan siguro si Daddy, di pag mag-na-night market kami. <laughs> Pupunta kami dito, o, diba? Ayan, meron kaming daling mga unan. Malinis naman na tong, ano, ah, uh, floor kasi inano naman nila. Nilinis naman nila bago kami patirahin. O, syempre, meron din kaming table. Yung kakainan namin everyday. Wow, kakainan namin talaga. Tapos, ito na rin yung magiging working table ko dito. O, diba? O, yan anak. Sige. Ito na rin yung magiging working table ko. Kasi Japanese table naman to. Magsisit, sit, sit na lang kami dito. Yan. Tapos, i-arrange natin yung ating kutsyon. Saan tayo banda? Yung tulugan natin.
Diyan, oh.
Dito sa may pinto.
Hmm. Gusto dito sa dulo. Dito.
Ah, doon na lang siguro sa may sulok para maganda.
Doon, oh, parang may katabing cabinet.
Malaki rin to, guys.
Parang may katabing cabinet.
Malaki rin ang aming ano. Tingnan nyo. Oh. Malaki rin. Oh. May salamin pa doon. May aparador.
May cabinet pa rito, oh.
May aparador na malinggit. Oh, diba? Dito na lang namin ilalagay sa may aparador. O, diba? Nakakatuwa. Nakakaaliw. Para kaming mga, ano, mga nagka-camping. <laughs> O, anak, tanggalin mo na yan at ilagay natin yung ating bedsheet. Meron akong dalang, ano, of course, extension wire kung
Extension.
You know?
kailangan namin. Kasi eto yung,
Or dito. Dito din.
Meron sa sa kabila.
kasi yung mga saksakan medyo matataas, ano. Kailangan natin yan ng working, sa mga working ano natin. Siguro dito natin ilagay yung table. Malaki kasi. <laughs> Hindi na namin. I-ano talaga namin eh, oh.
Kahit, kahit pagsamahin dalawang kwarto sa bahay, parang mas malaki pa rin to, no?
Oo. Malaki siya. So, tapos, ay, hindi muna siguro natin ilagay yung ano, no?
Yung bedsheet.
Umulan kasi kanina.
Na-ambulance na tricycle yan.
Pwedeng higaan din ah.
Oo, yung kabilang side lang. Dito natin itabi yan. Yung kabilang side lang munang iayos natin. Ang pinaka main purpose, purpose kasi talaga, guys, dito tayo agad sa maliwanag. Yung pinaka main purpose kasi talaga, kung bakit kami nag, ano rin talaga, kasi bukod yung mga sinabi ko kanina, si Otep kasi, di ba alam nyo naman meron siyang kondisyon sa mata. Yung kanyang, ano, yung Myopia, severe myopia niya.
Myopia.
Hindi siya pwedeng magbuhat talaga ng mabibigat. Nako, ngayon, ang kanyang books, lahat dala niya hanggang third floor. thirteen subjects, may mga notebooks lahat. Sobrang bigat ng mga gamit niya. Ngayon, ang mangyayari, yung panghapon niya, iwan na namin dito. O, diba? Tapos, dadalhin na lang doon. May tambayan pa. Baka kaidlip-idlip pa siya kahit paano.
Hmm.
At magkasama pa kami ng lunch. That's the important thing. Diba? Aba, <laughs> mahihiga na yata.
Ito, gusto matulog ay.
Actually, guys, wala pa kaming electric fan. Hindi pa kasi namin na ano.
Testingan nga.
Wala kang tayong dala.
Wala pa kaming, hindi, bibili kasi kami ng bagong electric fan. Oh. Okay?
Ayos.
<laughs> Ayos daw, ayos.
Huwag muna yung may basa, ha?
Huwag mo na. Huwag mo na sa...
Hmm.
Mm. Diba? Mm.
Oh.
O, diba?
Rinig yung parang may laro doon ah.
Yeah, okay. May?
Rinig.
Oh, yung gymnasium kasi, malapit kami lang dito sa ano eh, oh,
May liga. Liga.
Hmm?
sa bayan. Oh.
Actually, likod ng munisipyo to.
Oh, likod lang. Kaya malapit lang. O, tapos meron kaming ganito. Uy, asa na yung ating ano?
Ang...
Oh.
Sampayan.
Pinasok ko ah.
Saan na?
Baka sa baba, hindi nyo kinuha.
Saan?
<laughs> Kukunin pa ni Daddy yung aming hangiran, sampayan. <laughs> Ayan. Yung Otep, ano? Okay sa'yo?
Okay naman.
Medyo mainit lang kasi hindi wala pa kaming electric fan.
Wala pang electric fan.
Bukas na siguro kami magkakabit ng mga kurtina, guys, kasi ang init. O, isasarado na lang muna namin. Kasi may screen na lang. Anak, pakisara na yung windows, anak. Ay, hindi. Masusuffocate naman tayo. Malaki din naman. Eh, okay naman na to. Sa amin. Yan, may dala rin kaming mga ganito. O, mga rack. Siyempre, ayusin namin.
Huwag mo na.
O, yan anak, ganyan yan.
Huwag mo na.
Ayusin namin yung mga rack namin.
Sobrang init.
Yan. Ayusin namin yung aming mga rack. Lagayan ng mga something. Ayusin muna natin.
Hindi nyo ba nabuhat?
Ha?
Hindi nyo nabuhat?
Hindi. Nasa taas ng tricycle?
Baka naiwan ko sa tricycle?
Nasa iwan, nasa kaiwan pa siguro. Lahat pati yung basahan natin ha. Sa loob. Nasa loob. Yan. Inside. O, diba? Galing ito kay auntie. Dito pala namin magagamit. Lagayan namin mga anik-anik. Of course.
Inside pala nito, inside. Ayun. Mm. Yan. Hindi naman kami dito talaga matutulog. Yun nga pala. Hindi kami dito guys matutulog. Ano lang talaga. Sa gabi ha. Hindi kami matutulog sa gabi. Ano lang. Sa lunch. Pero may paminsan-minsan, pag halimbawa siguro may night camping sila Daddy D. Syempre, yun nga, hindi ako marunong mag-drive. Baka matulog kami dito ni Otep. Mga ganun, mga ganong instances lang. Hindi naman pala palagi. Yan, wala pa pala tayong mga timba, anak. Hindi pa natin na ano, yun ang hindi pa namin na na bit-bit. Ah, diba? Parang hindi na ako marunong mag-ayos ng boarding house. <laughs> Dito na natin ilagay yan. Yan. Sabi ko kay Otep dahil parang hindi na ako marunong mag-ayos ng boarding house.
Bakit?
Hindi ko na alam kung saan ilalagay. Sa, sa laki ba naman ito? <laughs> Tapos unti-unti lang naman ang gamit namin.
Ah.
<laughs> Unti-unti lang naman ang gamit namin. Aba, matutulog na ito sa dyan. <laughs> Mainit. Oh, may tubig kaming baon sa ngayon. Tapos, kailangan pa pala natin, bukas na tayo maglagay ng kurtina, tapos, walis. Wala tayong walis pa, Dad. Alalahanin ninyo, ha. Ano pa ba? Kailangan natin bukas. Yung ilaw, palitan natin malinaw.
Mm.
Tapos, ayan, o, diba? Para kami talaga nagbabahay-bahayan. Lagayan lang to ng mga pinggan-pinggan. Ayan. Anak, yung mga pinggan natin. Ngayon lang si Otep makaranas ng ganito eh. Kaya na, ano siya. Meron kaming tulog-tulugan na dito. Kung gusto namin.
Tubig ka mo. Galon tubig.
Yun nga, galon ng tubig pala. Hindi tayo nakapagdala. Yun ang dadalhin natin bukas. Bukod sa mga walis. Ayan, o diba? Ito na yung lagayan natin ng mga pinggan. <laughs> Nawala yung ano, lagayan na namin ng mga ah?
May free wifi ka raw dito, nak. Sabi ni nanay.
May?
May free wifi daw siya.
Nakakaya naman kung mag-free tayo. <laughs> Siyempre mag-ano tayo ah.
<laughs> Sabi ni nanay, free daw.
Hindi ah, mag, siyempre mag-share tayo ah. Kahit na ano lang, two hundred pesos oh.
Pero kung hindi naman, hindi naman kami pala palagi, baka nga i-free na lang.
Mm.
Kasi hindi naman kami dito magdamag. Sobrang ikli lang nung time. Ayan. Ayan. Shoot. Shoot sa banga, oh. Yun. Rinig pala dito ang basketball, no?
Mm.
Yun. O, diba? Tapos, ilagay natin dito. Eh. Hugot. Ilagay natin dito siya sa tabi. Oh, kagaling. <laughs> Parang talaga may bahay-bahayan. May bahayan.
Oh, ano yan?
Eh, di yung mga pinggan. O, di syempre, yung maliit kong plancha. Dito ko muna ilalagay yung maliit kong plancha. Kasi, kailanganin ko yan.
Diba? Ito ako sa kabila.
Ha? Ayan. Ayan. Dito tayo. Mainit lang. Pawis. Ligo na kami sa pawis. Meron din akong dalang limang pirasong hanger. O, diba? Boarding house na boarding house. Tada! Lagayan ng aming baso. <laughs> Meron akong lagay. Tada! Napitpit pa. O, diba? May cute-cute na mga baso. O, yan. Gagamitin namin ni Otep. Tapos, meron kaming plato. O, ayan lang. O, may bowl din kami. O. Diba? Nakakatuwa. Nakakaaliw. Tapos, meron kaming kutsara. Ay, hindi pala kasya. Dito pala siya dapat. Yan. Tapos ito, lagayan ko na lang ng mga ano namin. Toothbrush. Hmm. Meron din kami dito mga alcohol.
Ayun, ano siya?
O, diba?
Parang ano na siya.
Init din. Ito, oh. Ang aming mga towel at dito. May sabon. Ito lagayan ng sabon sa sabong ano to? Ah, bar. Tapos lagayan ng basura. Ay, dalawa yung nadala kong toothpaste.
Ayos lang yan.
Social, <laughs> dalawa.
Pang isang taon na yan. Pang isang taon supply.
Ang isang taon supply. Hindi kasya dito. Ayan, kasya sa pala sa ilalim. Ayan mga ano, anik-anik ng nag, uh, ano, oh, tissue. Siyempre, yung mga pang, ano namin ni Otep, oh, everyday. Everyday, anik-anik, may supply. Laging may supply dapat. At, Pabango ni Otep. Extra dio ni Otep. Mga lipstick. Oh, at mga anik-anik ko sa tanghali. Ayan, tapos may salamin na rin naman pala dito. Okay na. Ayan. Tindig ko lang yung aming napakagandang ano. Ayan, daddy, di mo, di ko na napunit yun. <laughs> Iano ko to.
Dito oh.
Tindig namin. Baliktad yan eh. Baliktad. Ibaliktad. Huwag mo itayo. Ganyan. Yan. Op, dahan-dahan.
Oh, ang ilaw, ang ilaw.
Tamaan ng ilaw ha. Mm, yan.
Ibaba mo.
Ibaba mo na. Dahan-dahan.
Yan.
Yan. Ganyan yan. O, diba?
Buka.
Bitaw, bitaw. Yan. Nasira lang to eh. Ah, dito natin ilagay. Hangera namin to ng mga damit-damit namin.
Oop, ganito. Oo.
Ay, huwag mo iusog masyado dyan kasi
Yan.
<laughs> Pero dapat talian yan kasi talian to dito. Tumutumba to eh. Inom na. Ayan, nagkanda uhaw kami. <laughs> Wala kasing electric fan. Ayan, o diba ang aming maliit na baso. O, inom na na. <laughs> Ang mahirap niyan, makatulog kami ni Otep. Tapos, pasok na pala namin.
Kaya nga.
Sarapan tulog namin.
Kailangan naka-alarm clock kayo doon.
<laughs> Ako kamo.
Naka-alarm kayo.
Kaya nga, ikaw.
Ang mahirap.
Kawan.
Si Otep palang problema. Lapit sa school niya oh.
Ay, alam nyo guys, yung first week ko, yung first week ko ng, ano, doon ako sa Chinooks, tumambay. Kaya napitikan ako ni, ano eh, ni Nini.
Nini, nini.
Ito yun, oh. Ting! <laughs> Napitikan ako, natutulog talaga ako doon sa Chinooks. Nakadukmo. <laughs> Ay, yun nga. O, at least dito, masarap na. Pwede na. Mm. Ah, sarap. Okay na.
Ha?
Alis na muna kami. At may gagawin pang project si Otep. Bukas na lang ulit.
Open sesame.
Ayan, bumili na nga rin kami ng bagong electric fan para doon.
Alam na alam kung sino pumili ng kulay nito ha.
<laughs> I-assemble muna ni Daddy D kasi dadalhin na mamaya.
Kulay green eh.
Kasi pagdating doon, kung doon pa kami mag-assemble, nako, baka maligo kami sa pawis. At syempre, ayan, may additional na walis, at saka dustpan, saka palanggana, at saka tabo.
Palanggana. Tabo.
Ayan, o. Oh. Hmm.
Ayan. Dadalhin namin yan ulit mamaya doon. At doon na namin ipapakita sa inyo kung gagana. Wow.
Ay, hindi, hindi gagana yan.
<laughs> Ayan. Ayan.
Testing natin eh.
The moment of truth.
Mm.
Ayan. Oh. Lakas. Matindi. <laughs>
Ayos to.
Okay na.
Oo. Maganda rin.
Pwede na. At syempre, aming dustpan at walis, kulay green din. Sad lang kasi walang palangganang kulay green doon. <laughs> Okay na yan, Dad?
Mm.
Okay. Ayan, ayan na ulit, guys. <laughs> Ang itsura namin ni Daddy. Brown out ba naman? <laughs> Yun lang palang mahirap pag brown.
Sakto eh.
Nasaktuhan ng brown out. O, ayan. Ayan ang aming electric fan. <laughs> Kaso maghihintay ako dito ngayon. Brown out! Yan, guys. Mag-update-update kami paminsan-minsan ng aming mga buhay-buhay dito sa aming boarding house. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. At saka syempre po sa mga additional life updates, itsura ko. <laughs> Brown out. Pwede pong i-follow ang aming Facebook account, Josephine Guansing de Dios at Dante de Dios. Yan po. Bye!